Sharing with you guys kung paano ako nakakuha ng gamot, yung ganitong gamot para sa may mga schistosomiasis or yung may mga sisto o suso kung tawagin nila. So, way back January 2023, nalaman namin na merong ganun ang tatay ko sa kanyang liver through ultrasound kasi pina-check up namin siya. Ano nga ba nangyari? Madalas sumasakit kasi yung bandang tagiliran niya. Tapos, yung ibang result naman ng laboratory ay okay. Then, in-advise ng doctor na mag-abdomen ultrasound. Then, from there, nakita namin sa ultrasound na meron siyang sisto sa kanyang liver. So, rin-refer siya ng doktor sa RITM, sa espesyalista. Kasi ang RITM, located to sa Alabang. Sila ang espesyalista para sa mga infectious disease tulad nito. So, pagdating ng RITM, nagkaroon ng check-up, tapos ibang laboratory din ulit. Result ng kanyang ultrasound, tapos may another test pang ginawa, which is dun sa stool or sa pupo, kailangan pa siyang i-check. So, after magawa yon, though clear naman siya, kaso nga lang, proven nga sa ultrasound na meron siyang schistosomiasis, require siya or niresetahan siya ng gamot, katulad nga po nito. Unfortunately, itong gamot na to ay walang stock ang RITM during that time. Ang gamot na to ay hindi po siya nabibili kahit saan. So, ini-issue to ng government, ng DOH. Kaso nga lang, walang stock si RITM. So, ayun. So, umuwi kami, tapos nagtanong-tanong kami, naghanap ako kung saan ako makakahanap ng ganitong gamot. So, paano nga ba magkaroon? Una, kung makakauwi ka ng Leyte, kasi yun talaga eh, doon talaga nagsimula yung sakit na to. Eh, paano kung hindi ka taga Leyte? Anong gagawin mo? So, number one, lumapit kayo sa mga local government nyo. So, mag-umpisa kayo sa barangay, humingi kayo ng tulong. Dalhin nyo yung reseta, pati yung ultrasound, or kung ano man na nagpapatunay na meron kayong ganitong sakit. Kay health center nyo, for sure, ilalapit kayo sa City Health Office. Kasi ang City Health Office, tutulungan kayo para magkaroon ng ganyang gamot. Sila mismo yung kukuha sa DOH. Pwede naman kayo dumirekta sa DOH, kaso nga lang, malayo, at the same time, pipila pa kayo at baka may ibang process pa. So, sa tulong ng local government, yun, makakakuha kayo ng gamot. What if umiinom na po kayo dati tapos nawala niyo yung reseta? Pero sabi ng doktor niyo before, pag naulit-ulit yung simptomas, kailangan uminom. Pero nawala ang reseta. So, balik ulit kayo sa step 1, kailangan niyo magpa-check up. Tapos, syempre sa check-up, i-require yung laboratory and ultrasound para ma-check talaga na yun yung sakit ninyo. So, kung wala kayong makuhang gamot ulit sa hospital or somewhere, balik ulit kayo sa barangay health center or sa city health office ninyo para makahingi ng assistant para makakuha ng ganitong gamot. So, ayun, marami po kasi ako nare-receive ng mga tulong or question kung paano daw ako nakakuha. So, yun lang naman po yung ginawa ko. Yun lang. Thank you.